Self-inflicted yun eh. Hindi dapat nangyari yun eh. Pwede pa hindi i-file yung impeachment. Bakit ba pinilit-pilit yung impeachment na sinabi ko naman sa kanila, wala naman mangyayari dyan dahil June 2 pa yan tatalakayin ng Senate. So ganun nga yung nangyari, di ba? Pero pinilit nila yung impeachment. So bakit nila isisisi sa akin yung isang bagay na sila naman ang gumawa? Alam ko naman kung sinong naninisi nito sa akin eh. Di yung mga gumawa ng impeachment, di ba? Para meron silang, hindi sila naman ang masisi. So di naman talaga dapat nag-impeachment, di ba? Isipin mo huling araw namin sa Congress, mag-i-impeach ka. Bakit? Bakit? Anong hinahanap mong gulo?
Laglagan na, mga kaboses, no? <laughs> Ito po pag-uusapan po natin ngayong araw, mga kaboses, eh, nagsalita po yung campaign manager, mga kaboses, ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, no? Na inamin ito sa isang interview, mga kaboses, na talagang ang dahilan kung bakit natalo ang mga pambato, mga kaboses, ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay dahil, mga kaboses, sa pagpapa-impeach po ng administrasyon kay Vice President Sara Duterte. At mismong si Toby Tiangco, mga kaboses, no, si Congressman Toby Tiangco na campaign manager mismo, mga kaboses, eh hindi niya raw maintindihan kung bakit pinipilit yung impeachment, <laughs> mga kaboses, na hindi naman galing, no, sa mga tao yung sigaw na kailangan patalsikin sa pwesto si Vice President Sara Duterte. At sa nakikita natin ngayon, mga kaboses, no, klarong-klaro po na hindi ito kahit kailan, no, ginusto ng mga Pilipino, mga kaboses, na merong mangyayaring mga ganito sa Duterte family. At yung masaya lang dito, mga kaboses, ay kung sino yung pasimuno ng lahat ng ito, sino yung gustong mapatalsik, mga kaboses, sa pwesto, ito pong si Vice President Sara Duterte. Lalo na po, mga kaboses, at pinaaresto si former President Rodrigo Roa Duterte kahit hindi naman jurisdiction ng ICC ang bansa, mga kaboses. So, bago po tayo mag-proceed, no, mga kaboses, even ha, sa mga supporters po ni Bam Aquino, no, mga kaboses, sinabi na po ni Bam Aquino sa isa pang interview na walang impact yung pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Kasi unang-una, hindi naman talaga malaking issue dito sa bansang Pilipinas, mga kaboses, yung pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte. Magkakaroon lang ng division, no? O magkakaroon lang ng gulo, no, mga kaboses, ag posibleng, kung posible po na ipupush itong impeachment laban ho kay Vice President Sara Duterte. So, ngayon, mga kaboses, no, ito pong isang interview Mga kaboses, sa programa po ni Kathy San Gabriel at Arnold Clavio sa One on One, mga kaboses, walang personalan sa DZBB, mga kaboses, kung saan po sa kauna-unahang pagkakataon ay itong nagsalita na po ang representante ng Navotas sa si Robby Tiangco kaugnay sa poor performance ng mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas doon po sa Mindanao, mga kaboses. Narito po ang interview, pakinggan po natin.
Unang-una, Alam naman natin kung ano yung nangyari doon sa Mindanao, no?
Sige po.
This all started noong nag-file ng impeachment, no? Alam nyo, bago pa lang mag simula ang surveys, ang eleksyon, nagpapa-survey na kami, di ba?
Oo.
From November, December, nagpapa-survey na kami. So natatrack talaga namin yung Mindanao. And as soon as na-file yung impeachment, which I will make it clear, hindi ako pabor, hindi ako pumirma, sa tingin ko hindi dapat tinuloy. Nakita ko na, pinakita ko na sa amin lahat na nagsosolidify yung Mindanao. Okay? Ibig sabihin, talagang ang boto nila doon, kung dati nakakakuha yung mga kandidato namin ng boto doon kasi ang basihan nila sa pagpili ng kandidato ay kung sino yung kursonada nila, naiba yung pagpili nila ng kandidato doon. Ang pagpili nila ng kandidato doon ay kung sino po yung hindi boboto sa impeachment. So nag-solidify yung Mindanao. Noon pa lang nakita na. So yun, eh, talagang yun, eh, self-inflicted yun eh. Hindi dapat nangyari yun eh. Di ba?
Okay.
Pwede naman hindi i-file yung impeachment. Bakit ba pinilit-pilit yung impeachment na sinabi ko naman sa kanila, wala naman mangyayari dyan dahil June 2 pa yan tatalakayin ng Senate. So ganun nga yung nangyari, di ba? Pero pinilit nila yung impeachment.
Oo.
So bakit nila isisisi sa akin yung isang bagay na sila naman ang gumawa? Alam ko naman kung sinong naninisi nito sa akin eh. Di yung mga gumawa ng impeachment, di ba? Para meron silang, hindi sila naman ang masisi. So doon nagsimula yan.
Okay.
In fact, if you will notice, alam ko naman na may problema sa Mindanao eh. Kaya kung titignan nyo sa campaign, iniiwasan ko na lang yung tanong na no, kung ilang pa rally sa Mindanao. Pero isa lang ang ginawa namin rally doon because alam ko yung problema. Di naman ako sa problema doon sa Mindanao.
Oo. Oo.
We concentrated doon sa lugar na sa tingin namin makakakuha kami ng boto. Wala namang dahilan bumalik pa kami sa Mindanao. Eh, alam naman namin hindi na kami makakakuha ng boto doon dahil ang tao doon, kung sino ang no to impeachment, yun ang iboboto nila.
Oo. So hindi na ho nakaikot ang rally ng Alyansa sa Mindanao dahil tanggap nyo ng talo, ganon?
Isang beses na po.
Isang beses lang.
Ay, isang beses. Pero dahil nga aminado na kayo, natalo kayo sa Mindanao, kung walang ginawang ibang hakbang para ito ay mabaliktad.
Hindi, ang ginawang hakbang doon is for the candidates to campaign by themselves. Kasi pag nakikita nila na 12, sinasabi nila itong 12 to, ito ay ito malamang ang bobot. Ganun ang isip nila, eh, di ba?
Oh.
Ito yung 10 anti administration, ito yung Duterte 10. Ito boboto for no, di ba? So para makasingit-singit yung mga kandidato, ang in-advise namin sa kandidato, pumunta na lang kayo doon. Huwag na tayo ang buo na pumunta doon as alyansa kasi iba yung tingin nila doon.
Okay.
So ganun ang ginawa ng strategy.
Okay.
So aminado kami na may problema. Ang question, sino ba ang gumawa ng problemang yun? Sino ang nagsimula ng problemang yun?
Aha.
Di ba, we try to address the problem, pero yung pinagsimula ng problema, hindi naman ang galing sa amin.
Okay.
At sinabi ko na sila ilang beses, huwag niyong gawin yan.
Cong Toby, yung ano, yung kung magkakanya-kanya sila, alam naman natin ang realidad sa lokal, dapat may bit-bit silang tulong. Nagkulang ba sa campaign funds na dala yung mga kandidato para kahit papano, di ba? Eh yun eh, katotohanan naman yun na sa lokal para kasama sa panliligaw, mag-iwan ka ng maitutulong mo din sa kanilang lugar.
Okay. Yun, syempre, meron kaming ginagawang pakikipag-usap sa mga governors na nakikiusap kami, di ba? Kasi, okay, pupunta ka sa lokal. Yung lokal, apektado rin eh. Di ba? Yung lokal, apektado rin sila nung mga nagsasabi na huwag iboto yung mga kandidato ng alyansa. So how can they go out in the open kung pati sila malalagay yung sarili nila sa risko, di ba? Maging practical po tayo.
Dahil kandidato rin sila.
May kandidato rin sila, di ba? So maging practical po tayo. Hindi naman yung mga lokal tumutulong naman yan not because of yung dala mo, eh, di ba? Merong mga pakisama yan, di ba? Sa tagal ng kapanahon na sila ay nanunungkulan dyan, may mga pakisama, pero ang problema nila, pag sila nag-out in the open, pati sila madidelikado dahil may kandidato sila. So saan ba talaga nagsimula yung problema, di ba? So ang gumagawa ng mga kwentong ito, eh yung mga hindi nila masagot, bakit ba nila tinuloy yung impeachment?
Uh-huh. Okay.
Congressman, yung pong pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte, isa rin po ba ito sa mga salik kung bakit
Malaking hamon sa kanila yon.
kung bakit talagang nilaglag, kumbaga, ng Mindanao yung mga kandidato ng alyansa?
Yes, admittedly, no? But the reason why I cannot comment doon sa pag-aresto, number one, hindi ko alam yung sirkumstansya sa likod nun. Okay? Hindi katulad ng impeachment, Ito pwedeng maiwasan eh. Eh yung pag-aresto, hindi ko masasagot sa inyo kung may paraan bang maiwasan yon.
Kasi international.
Ang assumption ko, walang paraan na maiwasan yon, kaya talaga napilitan ang administrasyon na ipadala doon. Pero yung impeachment, alam ko po kung ano nangyari dyan. At yan, eh, talagang hindi dapat nangyari yan. Kasi ano yun eh, hindi naman talaga dapat nag-impeachment, di ba? Isipin mo, huling araw namin sa Congress, mag-i-impeach ka. Bakit? Bakit? Anong hinahanap mong gulo?
So kung hindi natuloy impeachment, mas madaling manligaw sa Mindanao, Kong.
Yes, definitely. Tapos sasabihin nila, o, tanungin mo sila, ano bang reason bakit tinuloy yung impeachment? Nag-interview naman kayo ng mga pumirma sa impeachment. Anong sinasabi nila? Napilitan sila, di ba?
Okay. Cebu, bakit ganun sa Cebu, hindi ba nagkulang ang kayo?
Ano ang sinasabi ng mga pumirma sa ibig sabihin, yung impeachment ba ay talagang kailangan?
Ay.
Talaga bang may clamor? Wala namang clamor dun eh.
Kong, sa Cebu, ano?
Ano bang ginawa na dun sa impeachment? 'Di ba? Nagsalita na yung mga in-interview na napilitan lang po kami pumirma sa impeachment kasi po iipitin yung pondo namin eh. So ibig sabihin, may clamor ba 'yon? Kusang loob ba 'yon? So bakit ginawa nila, isisisi nila sa ibang tao.
Okay, Kong, tinatanong ko yung sa Cebu.
Mga kaboses, no? Medyo mahaba po ang interview na ito, mga kaboses, but nakita po natin at narinig po natin mismo sa campaign manager po ng Alyansa po, no, para sa Bagong Pilipinas na malaki talaga yung naging impact sa pagpapa-impeach po kay Vice President Sara Duterte. At malinaw po na mismong itong congressman na si Toby Tiangco na campaign manager ng Alyansa, aminado, mga kaboses, na yung lahat ng mga congressman na pumirma doon po sa impeachment na pinapadali po ng isang tao, mga kaboses, na hindi naman po minention ni Toby Tiangco, pero alam niyo na po yan siguro, no, sa inyong mga isip ngayon na nanonood kayo, mga kaboses, klarong-klaro, no, na talagang pressured lang yung mga kongresista kasi nga, no, baka mawala ng pondo, mga <laughs> kaboses, no. So ibig sabihin, hindi talaga galing sa taong bayan yung pinakasumbong, mga kaboses, o gusto na ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Ito po yung impact ngayon, no? Kasi ginalaw nila yung tao, mga kaboses, na alam naman po natin na malakas po ang power, no? Malakas po, mga kaboses, yung suporta mula po sa mga mamamayan. So dapat po, mga kaboses, talaga, eh, nagdahan-dahan yung Kongreso, mga kaboses, para at least kahit papano, eh, <laughs> magkaroon pa ng tsansa, no, na makarga yung iba pang mga nasa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Wala. Pero wala eh. Na damage has been done. At mismong si Toby Tiangco, mga kaboses, ang nagsabi na hindi niya ginusto yun pong impeachment trial kay Vice President Sara Duterte kasi nakikita na niya, mga kaboses, yung epekto. Pero dahil nga, no, sa kasakiman, mga kaboses, <laughs> sa power, no, na gusto talaga nila na mag-solo flight na sila <laughs> sa Congress at mag-solo na sila, mga kaboses, sa mga matataas sa posisyon sa gobyerno, eh talagang tinutuligsa nila kasi siguro nakikita nila kapag <laughs> si Vice President Sara Duterte eh mawala na sa posisyon, wala na malalakas sa Duterte. Pero dyan po sila nagkakamali dahil yung mga tao po mismo yung dedepensa sa pamilyang Duterte, mga kaboses. At mismo Toby Tiangco na po yan nagsabi, mga kaboses. At alam naman po natin, isa ito <laughs> sa ngayon po ay mga, ngayon po ay sinisisi na, mga kaboses, ng administrasyon kung bakit, no? Kung bakit natalo <laughs> ang alyansa, where in fact, sino nga ba daw ang dapat sisihin, no? Siya ba, yung team ba ng alyansa o yung nagpasimuno ng impeachment para bumagsak ang boto o suporta ng mga tao doon sa Mindanao, mga kaboses? Kayo po, ano po yung reaction po ninyo regarding po sa issue na ito, mga kaboses? At ano po yung gusto po ninyong mensahe, no? Comment po kayo sa baba at huwag niyo pong kalimutan, paki-subscribe po, like and share na rin po sa atin pong YouTube channel, mga kaboses, para palagi po kayong updated sa lahat po ng ating mga kaganapan. At ito, I'm sure may follow-up pa po ito, mga kaboses, no? Kasi nagsisimula na pong nagkawatak-watak ito pong alyansa para sa bagong Pilipinas, mga kaboses. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat and bye-bye.